Nako guys, tumaas na ang tubig. Yan, dito po sa resort na aming pinag-stayhan. So ito kasi walang tigil ang ulan. Kahapon, itong tubig, nandun na sa labas ng gate. Ngayon pumasok na siya dito. Ayan siya. Nandito na siya. Kahapon nandyan lang siya sa labas ng gate. Pagdating namin, may baha na dyan. Kasi umuulan po kahapon sa San Pedro, ay dire-diretso ang ulan hanggang dito. Walang tigil. Hanggang ngayon, walang tigil po yung ulan. So ito na yung tubig. So susukatin ko to mula dito ako sa tinatatayuan ko dito hanggang bewang ko yan. Pag lumabas ako dun. Pag sumulong ako dun, hanggang bewang ko yan. Yan, sa mayroong tarangkahan na yan.
Ano dito mo?
Oh, yan nga, hanggang dito sa bewang yan.
Ito, ito.
Naku po. Sana ay hindi na umulan at tumigil ang ulan para ang tubig ay mag-subside. Di kami makalabas. Ang kotse ay lulubog. Ang motor ay lulubog. Paano? <laughs> Makakalusot kasi ang aming ano ay malaking motor. Kotse lang ang hindi. Kotse. Kasi talagang pasok ang kotse. Pag bumaba ang kotse kasi ano po ito eh, oh, pababa. Pababa yan pag ganun. So pag bumaba yung kotse doon, abutin talaga siya. Yan guys, baha pa siya. Oh. Pagdating namin kahapon, nasa labas lang ng gate yung tubig. Ngayon, pumasok na siya dito. Yan. So yung aming sasakyan, di siya maka di siya makababa diyan. Malapit na kami mag-out. Dito kami sa Pansol, kagabi pa. So, si husband. Walang tigil kasi ang ulan. Kahapon pag-alis namin ng Hello guys, good morning. Andito po kami sa Pansol sa Ha? Teka lang guys ha. Guys, nandito kami sa resort ng Kaloyski one. one. So, pinakadulo siya. So, kahapon, pagdating namin dito guys, ito tubig na to, ito tubig na to ay nandun pa sa may gate, sa may gate na yan, pagdating namin. So ngayon, dahil maghapon yung ulan hanggang ngayon, ang tubig pumasok na siya dito. Ayan. Pumasok na siya dyan at malalim po yung bahagi na yan dahil uh, lumabas po yung anak ko kanina, tinaray niya na umano dyan hanggang ano niya po, uh, singit yung tubig. So yung sasakyan, hindi ito makakaano sa sasakyan na ito dahil lulubog siya, papasukin ng tubig. Ayan, so malapit na kami mag-out maya-maya. Ngayon, ang ulan, walang tigil. Kahapon, pag-alis namin ng San Pedro, umuulan na siya. Eh, ang lawak pala ng sakop ng ulan hanggang dito. Hindi po siya, uh, walang tigil, tuloy-tuloy. So, ang tubig, ito rin. Stock up yung tubig, walang, maga, siguro barado na rin yung dadaanan, kaya nag-stock up pa siya. Hindi namin alam kung ano oras kami makauwi. May van na susundo sa amin, hindi rin uubra yung van kasi ganito nga yung tubig. So sana, tumigil ang ulan at makalabas na kami para maka-out na kami. So yung anak ko, meron din silang outing sa Quezon. So hindi namin alam matutuloy sila dahil lahat ng dadaanan nila baha din. So ayan guys. Ayan. Malalim po itong bahagi na to, malalim siya. Dito po kami sa Pansol, sa Kaloyski one. Ito po. Dikit-dikit po yung mga resort dito eh. Medyo bahain yung lugar. Celebrate na kami dito ng Christmas ng buong pamilya. Ayan. Ayan. Anak ko singer. Yan, singer na anak ko yan. Merry Christmas daw. Yan. Ito po yung inano namin resort. The second floor, apat na pamilya kami, so apat na room.
Baka pumasok ang basura.
Ha?
Baka pumasok ang basura.
Ayan guys. Ayan guys yung anak ko. Kuya, mag-iingat ka kasi baka matibo ka. Mag... Hiramin mo tsinelas si Papa?
Yung mga isdang maliliit.
Gapi yan.
Kuya, hiramin mo tsinelas si Papa? Kuya. Yan, binuksan na yung gate. So, malalim. Ayan guys. Bumababa yung anak ko. Malalim kasi yung parting yan. Malalim. So, walang tigil ang ulan, kaya ganito siya. Ah, dap, kung hindi nagtuloy-tuloy ang ulan, nag-subside na yung tubig. Yung anak ko hindi rin nakapasok. Kung ako lulusong dyan, nasa ano ko na yan, bewang. Kung ako po lulusong, bewang ko na yan.
Dami na sabon. Dami na sabon. Ah, video ko.
Daming ano?
Ah, video ko. Ay, may, bar may bar parating na bago.
Ah, naanod yung ano, oh. Baka pumasok dito yung
Ano na naman eh.